Guys, for today's video guys, maaga na naman tayong gumising guys. Kasi may pasok yung mga anak natin. Ayan. Wala na pala kaming gas guys. Ayan. Dagom sa luto. Gamay.
Luto nga.
Gadagay bahaw? Hmm. Saing for today's ano siya guys. Inutusan ko siya guys na magsaing. Ah, kahit hindi naman utusan niya guys, magsaing naman yan. Para maaga makakain yung mga anak ko guys kasi may pasok sila. seven thirty lang yung pasok nila guys kasi may ano sila ngayon. May flag ceremony sila ngayon.
Okay, ano.
Yan. Ito, sa ano to guys, yung lalagyan to ng tubig. Ito guys, yung lalagyan ng, big-, ng bigas guys kasi iwas ano guys, yung daga guys kasi para hindi siya makapasok dito guys kasi di ba guys, naka ano yung ano, naka, naka ano yan guys, yung ihi at saka yung ano, yung tae ng daga guys. Ano yan guys, nakakasakit yan guys. Ano yung ano mo yan, yung katawan mo mag, ano yan, mag, magdidilaw. Kaya yan guys, para hindi siya mapasok ng daga. Para hindi mai, hindi siya maano ng ihi at saka tae. Ayan. Kaya safety first guys. Before anything else, diba guys? Yan, safety first.
Hmm. Hmm.
Hindi mo ba?
Hmm. Ay, bugnaw na pa. Hmm? Uy. Uy, ako na magka-video.
Pagdali ha, pagdali. Saan? Isa?
Hmm?
Ha? Naman, kapag pagkabang lawas?
Hmm.
Ha?
Dito, dito.
Unsa?
Dito.
Malipong ka?
Ako ito magtumar kay Kiros. Sila me?
Ayan guys, mag ano muna tayo guys kasi
Sila me?
Hmm.
Wala kayo magtumar pera?
Kailangan ko magtumar ba ko gahapon?
Ha?
wala po din, wala na po kag si Ila.
Kailangan ko magtumar ba ko gahapon?
Magtumar ka?
Ayan. Tuwa tayo guys ng isda. Ano ito guys? Kanang tilogo ni yan, masarap to guys na itong yellowfin guys, matamis-tamis pa anuhin mo ng ano, yung tinulang isda guys. Yung isda na to. Saka masarap to guys sa ano, masarap to sa tinola guys kasi ano siya guys, manamis-tamis ang kanyang sabaw. Ayan guys. Ayan, tuwa muna tayo guys. Tapos later, magpaksiw tayo. Yan, ito yung papaksiwin ko guys. Tuwa muna tayo kasi yung mga estudyante natin guys, nakamalit sa school. Monday pa naman ngayon guys. Lalagyan natin siya guys ng ano. Tapos mamaya guys, later mag-ano tayo guys, magpapaksiw ako guys. Para mamayang tanghali guys, hindi na ako magluluto. Kasi nga marami, marami akong ginagawa pag umaga guys. Sobra. Talagang ano tayo guys, loaded tayo sa ating mga gawain pag umaga. Yan. Pakuluin muna natin siya guys. Ayan guys. So, ayan. Nagniningning ang sabaw guys. Alam niyo ba guys, ano, sa lugar namin guys, doon sa ano, Dinagat. Ano to guys, talagang galing pa sa ano guys, galing pa talaga sa anong pagdungko bitaw sa Managatay guys. Ganun. Mag, ano, tatabo kami guys. Tapos ayan, bibigyan kami ng isda. Presko pa talaga guys, galing pa sa dagat. Saka dati guys, mamimingwit ka tayo guys. Mamimingwit ako dati guys. Inaano ko siya guys. Pumunta kami kasi nga yung ano, lugar namin doon sa Dinagat guys, ano siya. Yung malapit lang yung dagat. Ayan. Malapit lang yung dagat guys. Kaya
So ngayon guys, kakain na tayo guys. Ayan guys. So ayan. So mag, ano na ako guys, kakain na kami guys. So, ba So ayan guys, kakain na kami. Guys, nakakuha. Ayan guys, hanggang dito na rin yung vlog natin guys. Yung vlog ko guys na nagsaing yung asawa ko. Kasi guys, tuwing umaga guys, ay hindi naman palagi guys. Ano kasi yung, siyempre guys, pag tayo naman guys, yung mga babae guys, pag umaga tayo gumigising, di ba ano guys, yung parang nag, malamig yung, yung, ano yung ano natin guys, yung, ay, yung sikmura natin guys, parang malamig. Diba, diba kasi nga iba yung mga lalaki guys, wala naman yung matres. Kaya yan guys, kaya nga pag naawa siya sa akin guys, kaya siya ang naggumigising ng umaga guys para nagsasaing. Sa ano guys, para nagsasaing, para hindi daw ma, hindi daw malamigan yung sikmura ko. Tapos yung lagayan din namin ng bugas guys, yan, yun din yung hinihingi ko yan guys sa ano kapitbahay namin kasi nga para ano guys, iwas guys, hindi siya manuhan ng mga ipis, ng mga daga kasi guys, yung ihi ng daga at saka yung ano guys, yung ihi ng daga guys, at saka yung ano niya, yung yung tae niya guys, nakakaano guys, hindi pag na, ano natin, nakain natin yan, magkasakit tayo guys, nagyayelo yung mga kam, yung mga ano natin guys, yung mga balat natin. Kaya yan guys, yung sinisafety ko yung mga pagkain namin guys, kasi nga maraming daga dito guys, saka ipis. Yan guys, tapos yan nga, tap, yun guys, tapos yung ayun, yung kaya sana guys may natutunan kayo sa video na ito, kahit konti lang guys, kahit ganito lang yung vlog ko guys, kahit simple lang vlog lang guys, kahit sa, sa personal life lang namin guys. Sana may natutunan kayo guys, sana hindi kayo magsawa guys sa aking mga vlog guys. Kasi ganito naman talaga yung mga upload natin guys sa araw-araw natin ginagawa bilang isang nanay guys. Kung anong ginagawa natin araw-araw para sa anak natin guys, asara sa para sa pamilya natin guys, kahit hindi naman tayo makaka, hindi naman ako nakakatulong sa asawa ko guys, kasi nga wala naman akong trabaho, nasa bahay lang ako guys. At least sa gawaing bahay guys, nakakatulong ako sa kanya para pagdating niya guys, wala na siyang ginagawa, kakain na lang guys, diba guys? Kahit yun lang naman guys ang matulong ko sa, sa asawa ko guys sa araw-araw. Kaya yun guys, yung pag-alaga sa mga anak natin guys, hindi yan basta-basta guys na yung ginagawa natin, kasi siyempre guys, yung parang hindi na natin naalagaan natin sarili natin para lang sa mga anak natin guys. Kaya sana may natutunan ka sa vlog na ito guys. Hanggang sa next vlog ko guys. Thank you very much sa lahat ng nagsuporta, sa lahat ng nanonood, sa lahat ng subscribe. Sana po hindi kayo magsasawa. Para ano lang guys, yung para maano lang niya guys ang personal naming buhay. Kaya hanggang sa next vlog ko, babu.
Getting crunk with Little John. Crunk with Little John. Getting crunk with Little John.